Alam mo ba kung bakit maraming bumabagsak na aplikante sa Philippine Marines? Pagdating sa Neuro-Psychiatric Exam, simple lang ang dahilan. Dito sinusukat kung handa ka hindi lang physically, kundi mentally at emotionally. Hindi sapat na malakas ang katawan, kailangan matatag din ang isip at puso. Ang neuro exam ay idinisenyo para makita kung kaya mong humarap sa stress, pressure at mga sitwasyong puno ng panganib at sakripisyo. Marami ang bumabagsak dahil hindi pa ganun katibay ang kanilang emotional resilience. Isa pa, kasama sa exam ang mga tanong na paulit-ulit pero iba ang porma. Ginagawa ito para makita kung consistent at totoo ang sagot mo. Kapag hindi tugma ang mga sagot, nagiging red flag ito sa evaluators. Bukod dito, sinusukat din kung paano ka mag-handle ng stress. Kung sa exam pa lang ay lumalabas na madaling kang mabahala o mawalan ng focus, mababa ang chance na pumasa. Isa pa, tinitingnan din kung swak ang iyong personality sa military culture. Tandaan, hindi lahat ng matapang ay automatic na bagay sa Marines. Ang pagiging sundalo ay nangangailangan ng disiplina, teamwork at tibay ng loob. Marami rin ang bumabagsak dahil sa kakulangan ng mental preparation. Ang iba, sobrang kinakabahan at hindi alam kung paano harapin ang mga psychological test. Kaya da mahalaga ang paghinga ng malalim, pagkakaroon ng tamang mindset, at pagiging honest sa lahat ng sagot. Kaya tandaan, ang Neuro-Psychiatric Exam ay hindi ginawa para pahirapan ka, kundi para siguraduhin na ang mga papasok sa Marines ay buo ang loob, matatag ang isip at handang magsakripisyo para sa bayan. Dahil sa dulo, hindi lang ito tungkol sa pagiging matibay sa labas, kundi tungkol sa pagkakaroon ng pusong handang maglingkod ng may dangal at tapang. Kung may natutunan ka sa video na ito, please don't forget to like and share para mas marami pang kababayan ang ma-inspire at maihanda ang sarili sa kanilang pangarap na maging bahagi ng Philippine Marines.